Pinag-aaralan na ng Metropolitan Manila Development Authority at ng Land Transportation Office na taasan ang multa at suspindihin ang lisensya sa pagmamaneho ng mga driver ng hindi otorisadong sasakyan na dumadaan sa EDSA Carousel. Ayon kay MMDA Acting Chairperson Attorney Don Artes, ito'y matapos maipit sa EDSA ang ilang bus noong kasagsagan ng malakas na ulan itong mga nakaraang linggo dahil sa ilang sasakyan na pumasok sa busway ngunit hindi makaarangkada dahil sa baha. Habang marami ding paulit-ulit na lumalabag lalo na doon sa mga motoristang nagmamadali at kayang bayaran ang kasalukuyang multa na 1,000 piso kung mayroong nanguhuli.
Nakita naman po natin yung plate number. So, nagreklamo na po tayo sa LTFRB at LTO para po nga at least ma-penalize dahil imagine niyo po yung perwisyong ginawa niya
Ayun. Ayun, no? Mhm. Grabe.
Ang haba.
na nakakapila po yung mga bus, kaya naman pong tawirin yung tubig baha nitong mga ating mga bus, pero hindi niya po magawa dahil nakaharang po yung taxi.
Mm.
Nakita rin po namin na mayroong mga repeat offenders na tingin namin ay may kaya, maganda po ang sasakyan, na afford niya magbayad ng
Ayun.
1,000.
huli na 1,000 araw-araw, basta wag lang po matraffic.
Ayon kay Artes, nakausap na niya at sang-ayon dito si LTO Chief Attorney Vigor Mendoza II.
Pinag-aaralan na po namin at magkakaroon po kami ng consultation soon na taasan po at habang dumadami yung violation ay tumataas po yung penalty at may kaukulan na po dapat na suspension ng lisensya.
Ayun.
Actually, nakipagpulong na po tayo kay ASEC Vigor Mendoza at siya po ay nag-agree na dapat na pong taasan at gagawa po kami ng joint recommendation sa Metro Manila Council.
Mhm.
Yung pong mga repeat offenders nga po na kaya magbayad, eh, kailangan po medyo masaktan din sila. So, sa pamamagitan naman po yon ng pagsususpinde ng lisensya ng mga
Lisensya.
Ani Artes, mayroon na silang guidelines at target itong maipatupad bago ang inaasahang Carmageddon ngayong holiday season. Ang EDSA Carousel ay eksklusibo lamang para sa mga bus habang pinapayagan din ang emergency vehicles at marked vehicles ng pamahalaan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.